Alam mo bang ang edad ng pangkalahatang populasyon ay may direktang kaugnayan sa tsansa mong makabili ng sariling bahay? Ayon sa pag-aaral ng P I D S, bumabagal na ang pagdami ng mga bagong household sa Pilipinas dahil sa demographic shift o ang pagbabago ng iba't ibang katangian ng populasyon. Kasama dito ang pagkonti ng pinapanganak at pagdami ng matatanda. Kung titingnan natin ang mga nasa edad twenty-five hanggang thirty-four o twenty-five to thirty-four years old, limampu't siyam o fifty-nine percent lang sa kanila ang heads of households noong twenty twenty, kumpara sa pitumpu't apat o seventy-four percent noong nineteen eighty. Pinapahiwatig nito na mas kaunti na ang young adults na bumubuo ng sarili nilang households. Kung titingnan naman natin ang pangkalahatang populasyon, humigit kumulang tatlo sa bawat sampung household heads noong nineteen eighties ay nasa edad twenty-five to thirty-four. Noong twenty twenty, dalawa na lang sila sa bawat sampu. Samantala, tumaas naman sa forty percent o apat sa bawat sampung household heads ay nasa edad forty-five to sixty-five years old. Isang indikasyon na dumadami ang sambahayan na pinangungunahan ng older adults. Dahil sa ganitong trend, mas napapansin na rin ang tinatawag na extended at multifamily households, yung mga pamilya na binubuo ng tatlo o higit pang henerasyon na naninirahan sa iisang bahay. Pero hindi lang ang pagtanda ng populasyon ang dahilan ng pag-iiba ng sinasabing home ownership patterns. Bagamat natural na mas tumataas ang tsansa na magkaroon ng sariling bahay habang tumatanda, ang mataas na presyo ng pabahay, lalo na sa mga lungsod, ay pumipigil sa maraming Pilipino na magsarili.
Bye-bye.
Habang tumatanda ang populasyon, tumataas ang demand sa pabahay at kung hindi ito sasabayan ng abot-kayang supply, mas tatagal pa bago ka sumakses na makabili ng sariling bahay. Ayon sa pag-aaral ng P I D S, dapat tumangkop ang mga polisiya sa pabahay sa mabilis na pagbabago ng populasyon. Hindi lang basta dagdag bahay ang solusyon. Kailangan ng balanseng pagtugon na isinasaalang-alang ang iba't ibang salik o factors sa pagdedesisyon ng mga Pilipino tungkol sa pagkuha ng sariling bahay. Kasama rito ang mga hamon sa kita, trabaho at pagpapamilya. Sa ganitong paraan, mas maayos nating madidisenyo ang mga pabahay, pati na rin ang kalidad ng pamumuhay.